Bakit nga ba malakas ang loob nitong si Darryl Yap na magpalabas ng mga pelikulang kontrobersyal at mapanira? Tulad noong nauna niyang pelikula, uh, laban naman kay Cory Aquino yon na pinalabas niya doon na nagmamadyong daw nung kasagsagan ng EDSA People Power. Nagmamadyong daw si Cory Aquino, dating presidente. At ngayon naman, ito nga kay Vic Sotto na kitang-kita doon sa dialogue niya sa kanyang teaser na tinatanong ni Gina Alajar si uh, yung umang actress para kay Pepsi Paloma. Nirape ka ba ni, ni uh, Vic Sotto? At sumagot yung si Pepsi Paloma na oh, oh, yun. Yun ang naging ugat para siya idemanda ng nineteen counts na cyber libel nitong si Vic Sotto kahapon, January nine, dinemanda siya. So bakit nga ba malakas ang loob niya? Well, isa dyan ay dahil sa lantara naman na binabak up ito ni Imee Marcos. Kaya't marami ang nagsasabi na medyo may halong politika itong pelikula ngayon tungkol kay Pepsi Paloma dahil tatapat ito sa kasagsagan ng kampanya at uh, maaaring may konting epekto ito sa kandidatura ni Vico Sotto, anak ni Vic, at kay Tito Sotto na tumatakbo uling senador na mukhang hindi pa rin siya nagsasawa sa politika sa kabila ng napakaraming taon. But that is another matter, of course. Balik tayo dito kay Darryl Yap. Ito ay uh, pinanganak noong January seven, nineteen eighty-seven, kaya thirty-eight years old siya dito ngayon. Samantalang itong kaso ni Pepsi Paloma, ito ay nagsimulang umugong noong nineteen eighty-two. So hindi pa pinapanganak si Darryl Yap ay naganap na itong kaso ni Pepsi Paloma, nineteen eighty-two. Tapos namatay si Paloma no, si Pepsi Paloma noong May thirty-one, nineteen eighty-five, hindi pa rin pinapanganak si Darryl Yap dyan. So hindi naman ibig sabihin ikaw mo hindi ka pinanganak eh, hindi mo na pwedeng malaman ang istorya ng mga naganap ng mga nakaraang panahon. Tulad nga ng mga history ng ating mga bayani, o kahit tayo ngayon lang pinanganak na itong mga century na ito, ay eh, alam naman natin istorya ng Jose Rizal, et cetera, et cetera. So by the way, bakit nga ba nahirati dito si Darryl Yap sa mga controversial na pelikula? Well, bukod nga sa may backup na malaking politiko gaya ni Imee Marcos, eh siya ay nawili doon sa kaso ni, ah, sa pelikula ni Cory Aquino, yung uh, actually nakalimutan ko ng title niya, naging controversial yan. <clears throat> At napabalita ring bumili ng maraming ticket yung kanyang kampo para panoorin na nasabing pelikula. Ah, nawili siya dahil hindi nga nagreklamo o nagdemanda itong pamilya Aquino. Kasi ang pamilya Aquino ay tahimik lang, hindi sila masyadong confrontational at siguro ayaw na nilang lumaki ang issue, hindi na nagdemanda kahit medyo nasira si Cory doon, nasira ang pangalan, hindi na sila nagdemanda. At saka come to think of it, yung mga Aquino nga yan ay mga malulumanay, At saka hindi sila masyadong mai-, ma-, matakaw sa pwesto, sa posisyon, sa gobyerno. Kasi kung maalala nyo, nung nakaupo si Noynoy bilang presidente, wala naman siyang mga kapatid o pamangkin na naging politiko. Hindi tulad ng ating mga politiko sa ngayon, magkakapatid, magtitiya, mag-aama, mag-iina. Ay talaga namang sabay-sabay nagtatakbuhan, lumalabas sa kung ano-anong posisyon at naupo. Ang mga Aquino ay hindi ganyan. Bagamat nagsabay si Noynoy yata at saka si Bam Aquino, pero sila naman ay magpinsang buo ay uh, so pare, yun lang yata ang naalala ko. Kung tama ang pagkakatanda ko na sila ay nagsabay, bagamat hindi ko rin nga mas, mas sure ano, kung sila ba ay nagsabay, Senador si Bam at presidente naman si Noynoy. Pero other than that, wala, wala tayong makita. Kahit uh, sa barangay captain, wala tayong alam. Uh, mayor, vice mayor, governor, wala. Pagbaba ng dalawang mag-inang Aquino, eh wala na. Hindi na sila bumalik. Hindi ganitong mga Estrada, mga Duterte, mga Marcos. Nagbabalikan talaga sila, paulit-ulit. Ano, yan ang ating dynasty. But balik tayo dito kay Darryl Yap. So nahirati nga siya. Nawili siya kasi wala nga nagreklamo doon sa kanyang kaso tungkol kay Cory Aquino. So naging gumawa siya ng pelikula at yung kanyang teaser talaga is talagang mapanira dahil uh, pinakikita doon sa teaser na nirape talaga ni Vic Sotto si Pepsi Paloma. Talagang mapanira yun. At ang uh, parusa nga dito kung sa madadali ay uh, four years to eight years ang parusa dito sa cyber libel. At hindi ito, baka sa ngayon medyo nagyayabang-yabang pa rin siya eh. Baka, baka akala niya ay magmumulta lang siya dito. Ay iba ito kaysa naalala niya siguro yung kay Atom Araullo na nagdemanda kay doon sa mga red taggers, si Badoy at si Celis, na pinagbabayad lang yung dalawa. Siguro yan ang akala ni Darryl Yap na civil lang ang dating nito, pero criminal case ito, so pwede siyang humimas ng rehas dito four to eight years, so hindi ito papasok sa probation. Ibig sabihin, sure na sure na makakulong siya pag siya natuluyan dito hanggang dulo ay hindi ito papasok sa probation. Kasi yung probation, kung inyong uh, nababatid, pag ikaw ay first time offender dyan at ang parusa sa iyo ay six years kulong pababa, pwede kang ma-probation na sa halip na ikaw ay makulong, ay gagawa lang ng mga community services kapalit ng iyong pagkakulong. Sa kaso ni Darryl Yap, kasi lampas na anim na taon ang uh, more than six years ang sagad na kulong niya, kung sakasakaling siya ay mamalasin dito, aba ay walang ano, walang uh, probation siya na makukuha. At bukod dyan ay magbabayad pa siya ng hinihingi ni Vic kung ito i-award ng korte. thirty-five million yata yan, hindi hamak na malaki yan doon sa ini-award kay Atom Araullo na dalawang milyon lang. Ito kay Darryl Yap, thirty-five million. Pero ito raw naman eh, asensadong asensado na at saka binabakap nga ito ng politiko ni Imee Marcos. Tingnan natin kung saan pupunta, kung ano ang kahihinatnan itong paglalakbay ni Darryl Yap.
Na siguro kahit nininervyos na ngayon ay uh, tatapang-tapangan. Kasi for the first time siyang nakasuhan eh. First time niya magkakaso ng criminal case. So sa tingin ko ay nagtatapang-tapangan na lang siya at uh, yun nga, nanghihiram na lang siya ng tapang sa kanyang backer na politiko na si Imee Marcos. So tingnan natin kung talagang yung kanyang tapang ay totoo o talagang siya ay nagtatapang-tapangan lamang. At makikita natin yan kapag eventually ay nahalot, nahatulan siya. At sa aking tingin ay uh, doon ang punta niyan. Malamang ito ay mahatulan dyan sa cyber libel na kanyang ginawa. Yan. At gaya nga ng sinabi nung napanood natin si Fiscal E J, sabi niya ay kahit pa sa ending ng pelikula inabswelto mo mga Sotto ay hindi yun ang issue dyan. Ang issue dyan yung pinakalat mong teaser na kung saan ay nagtatanong na si Gina Alajar, Pepsi, nirape ka ba ni Vic Sotto? Ang sagot naman noong artistang gumaganap kay Pepsi Paloma ay, oo, oh, oh, ang gigigil.
Ipaliwanag mo! Dahil hindi ko naiintindihan!
Yun ang issue dyan eh, hindi yung ending niya, kung ano man ang ending niyan.
Di sumagot ka!
Anyway, at any rate, hindi ko naman panonoodin yan.
Nirape ka ba ni Vic Sotto?
At uh, ewan ko kung sino manonood yan. Siguro yung kanilang mga supporters ni Darryl Yap at ni Imee Marcos, baka yun ang manood. Saka yung mga kalaban sa politika ng mga Sotto, mga supporters nila, mga supporters ng mga kalaban ng pamilya Sotto, ay malamang yun ang panonoodin malamang ito. So yun po lamang, abangan natin ang paglalakbay nitong si uh, Darryl Yap sa kasong kanyang kakaharapin na isinampa ni Bossing Vic Sotto.